So dito banda. So balik naman tayo dito likuran. Kumbaga paikot-ikot lang muna tayo dito sa bahay. Para maikot na siya dun. Spy talaga to tol. Ah, nagmamasid siya o nagmumonitor dito sa bahay. So hindi lang muna tayo magpapahalata na ah, nakaabang tayo sa kanila. Pero kung subukan talaga nilang pumasok, ah, makatikim talaga sila tol kung ano yung hinahanap nila. So pamasid-masid lang muna tayo dito. Parang yung baril ay tapunan natin. Sila makahalata ba na. Kain muna tayo ng manok. So, maya. Tik, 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 tik. Tik, tik, tik. So, natin yung mga alaga natin manok. Tik, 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 tik. So, ito lang yung muna pakain natin tol kasi naubusan tayo pang bili ng feeds. Hmm. Tik. So, sa amin dito sa probinsya, pag wala kang kuhan, ito lang ipakain mo. Bigas. Yung piso. Hmm. Hmm. So, masid-masid pa rin. So, inaantay natin kung may lulusob pero hanggang hindi sila makapasok dahil sa ginawa nating bakod. So, hanggang tingin na lang sila. Pero maya-maya pag hindi na ako busy, so haharangin ko talaga sila tol. Parang ah, lulusob naman sila. So isa-isahin natin yung papaslangin ang bawat ah, nagtangka na lumusob sa atin. So yung tunnel doon sa kabila, doon banda, doon banda tol, doon banda. So kung sakaling ah, makadali naman tayo sa kanila, so doon natin sila eh, ihuhulog.
Iba talaga yung pakiramdam ng tao tol. Hmm, may dumaan oh, na motor. Hmm. Hmm. Yung tao to, patingin-tingin din. Parang iba yung binabalak mo. Doon pa yan sa likuran tol. Ngayon dito naman sa harapan. Ah, dumano, tingin-tingin dito. Hmm. Ang ganda naman sana yung ah, panahon, pero sa paligid natin medyo hindi maganda to. Nakamasid talaga to sa paligid. Hmm. So huwag lang magtangkang ah, pumasok. Pakain tayo ng mga manok. Yung iba, nakaalis na. Hmm. May kasama pa siyang babae tol. Ito, spy din to. Pa, kunwari, kunwari lang to. Na, um, hmm. Oh, tulo. Doon sa kabilang daanan siya dumaan, hindi siya dito. So ramdam siguro nila na may hinaharang tayo. Hmm. Hmm. Ramdam natin tol na pag paulit-ulit natin itong sinabi, pero mararamdaman natin na kung may mga mabalak na masama sa atin. Oo. So umiinit to. So init yung agimat niya. Hmm. Hmm. Ang init tol. Ito yung patalanda, patatandaan na uh, may panganib na paparating sa atin. So naging alisto tayo. Bumalik naman. Iba talaga yung pakiramdam ko dito. Bumalik naman tuloy. Eh, kung dumaan lang to siya, hindi to, kung maganda yung intention niya, so hindi siya pabalik-balik. Kaya napilitan ako na pag-video. Dahil kanina pa to, umaga pa. Yung, tang, yung alas kwatro pa ba? Yung motor pa dumaan pa dyan. So humunong, huminto dyan ang motor. So bumal, patingin dito, pero hindi siya makatawid. So ngayon, tao naman nang pabalik-balik habang nagmumonitor.
So, dito ako sa labas kasi yung pamangkin ko na babae naglaba din. Yung asawa ko kanina nagsampay naman. So monitor natin na uh, para makuha din natin safety nila ba. So kaling nandoon ako sa loob, sakaling may magawa silang pangontra. So makuha yung pamangkin ko, problema na naman. Kaya ah, binabantayan ko dito. Habang si George ay natutulog pa dyan sa loob. Siya ang nagbabantay kagabi. So kahit sobrang lakas ng ulan, sabi ko sa kanya na George, ah, matulog muna ako, so ikaw muna ang magbantay. Yan. So kumbaga palitan kami. So siya, siya naman yung natutulog, ako naman yung nagbabantay. So pati din sa uh, doon sa paaralan tol, nag-aaral na yung mga anak ko. So si George yung nagbabantay doon, uh, binantayan niya para sa protection. So sabi ko naman na sakaling kung anong mangyari, tawag ka lang. Kasi may inasikaso ako. Ganito kasi dito tol, pag uh, wala akong explore, uh, sumasadlayan talaga tayo para pangtustos o pangailangan ng aking pamilya. So